Good morning mga idol, Sunday formation po namin ngayon. Ayan nga mga lods, snoping snappy ang tropa, parang hindi pa huhuli ng buhay, hihihi, joke lang. Proud po ako sa pagiging isang security guard, dahil bukod po sa isa itong marangal na trabaho, mga gwapo at magaganda po ang mga security guard.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Pagkatapos nga naming mag-formation, ay inumpisahan ko nang mag-ikot sa aking area of responsibilities. Buti na lang ay secured naman yung buong area, kaya dumiretso na ko sa aking taniman ng mga gulay. Ngayong araw nga pala ay magluluto kami ng nilagang karneng baboy, kaya kumuha na ako ng pitsay sa aking taniman. Ito ang kagandahan ng medyo maluwag na detachment, dahil makakapagluto kayo at makakapagtanim-tanim. Malaking bagay po sa amin ang ganitong may mga tanim-tanim, lalo na sa ngayon na sobrang mahal ng mga bilihin, hindi na kami bibili pa ng mga gulay na pansahog sa mga lulutuin. Ayan mga idol, ang gaganda ng mga tanim namin dito, mas maganda pa sa'yo. Siyempre aalagaan natin yan at didiligan, dahil yung halaman parang babae lang yan, inaalagaan at dinidiligan. Ayan mga idol, sipag-sipagan kami dito lalo na pag ganitong araw ng linggo, dahil wala pong pasok ang mga workers dito, kaya embes na magmakmak kami sa isang sulok, ay dito na lang namin nilalaan sa halamanan, para magkaroon naman kami ng ambag sa mundo.
What?
Ayan mga idol, oh, ang gaganda ng mga tanim ko, parang ikaw ang ganda mo, lalo na pag lasing ako. Kumpleto kami ng tanim dito mga idol, may papaya, at lahat ng nasa bahay kubo, meron kami niyan dito.
Wow!
Shout out nga pala sa aking mga followers, at sa lahat ng mga subscribers ni Maurag, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, sa walang sawa niyong panunood ng aking mga video. Diyos mabalos po.